Kaya naman panawagan ng Israeli government sa militanteng Hamas na pakawalan na nito ang mga hawak na hostage, kabilang na dito ang sampung buwang gulang na sanggol at nasa mahigit walumpung taong gulang na matatanda. Iginiit ng Israeli envoy na sapat na dahilan na ito sa kahit anong gobyerno na maglunsad ng digmaan para protektahan ang mga nasasakupan nito at upang maisalba ang mga nananatiling bihag.
We remind again and again that we have two hundred thirty-nine civilians, also soldiers, but out of them mostly civilians, Israelis and foreigners, that have been kidnapped, which is a war crime, and taken into Gaza as hostages, haven't seen anybody since they were kidnapped. This is a good enough reason for any government to launch a war to bring those people back home.
Bahagi ng kampanya ng Israeli government ay ang pagpapalabas ng mga poster para maisapubliko ang mga mukha ng mga bihag na pinaniniwalaang nasa kamay pa ng militanteng grupo. Ang mga teddy bears naman ito ay nakapiring ang mata ang sumisimbolo sa nasa tatlumpu't tatlong mga batang ginawang bihag ng militanteng grupo. Ayon sa Israeli envoy na ang nais lamang ng kanilang gobyerno na maging kahihinatnan sa sigalot na ito ay ang mailigtas ang mga bihag, tiyaking hindi na makapaglunsad ng kahit anong pag-atake ang militanteng grupong Hamas laban sa Israel at ang maialis ang mga terror facility o mga armas na gamit ng grupo laban sa kanila.